Matapos pumasok ng wide open 3 na to ni Scottie Barnes, Raptors lead by 8, 64-56. After being down ng as many as 8 points, finally, nakalamang din ang LA laban sa Toronto. Dahil yan sa bagong lineup na inihain ni Coach Darvin Ham. Sa last 3 minutes and 15 seconds ng third quarter, sina D'Lo, Max, Vando, AD at Christian Wood ang nasa loob ng court. Sa mga oras na to, pinahinga muna nila si LeBron na isa rin sa naging dahilan kung bakit naging dalawa na lang ang kalamangan ng Toronto. Poposte na sana rito si AD, kaso lang hindi pa nabibigyan ng bola, nakaabang na kaagad si Pascal para mag-help defense. Dahil dyan, the play is broken. Mabuti na lang talaga itong mga tito si D'Lo. So ayan, ibinigay muna ni Max yung bola kay Russell, pero ibinalik niya lang ulit to kay Christie. Ito ang pangalawang beses na nagtangka na ibigay ni Max yung bola kay AD. Ibig sabihin, ito talaga yung play nila. Pero yun nga, dahil sa mahigpit na depensa ng Toronto kay Anthony Davis, hindi ni Max naipasa yung bola kay AD. Kung titignan yung maigi, talaga nakaabang pa rin dito itong si Pascal Siakam. Bale great read to by Max Christie kasi instead na ipilit na ipasa yung bola kay AD, naisip niya na tumira kasi maluwag naman yung depensa sa kanya. This season, nag-average nga pala si Max ng 36% beyond the arc. Ito ang una at huling 3-point attempt niya sa laban na to. Max Christie for 3, nothing but net. Dahil sa 3-point shot na yan ni Max, Lakers back on top, 77-76. Habang binababa ni Max yung bola dito, lalapit sa kanya si AD para mag-set ng screen. Matapos mag-pick ni AD, magro-roll na siya rito. Pero katulad ng kanina, masyadong nakafocus ang depensa ng Toronto kay Davis. Well, hindi natin sila masisisi kasi sa laban na to, talaga nagiinit si The Brow. Dahil bantay sarado nga si AD, ito ang naging second option ni Max. Kinick out niya yung bola papunta kay D'Lo. D'Angelo Russell, catch, fires, buckets. Dahil sa 3-pointer na yan ni Russell, nakagawa sa mga oras ito ang LA ng 8-0 run at lumamang na sila ng 4 laban sa Toronto after trailing by 8 sa simula ng third quarter. Matapos dito pumasok ng 2 free throws ni Pascal Siakam, dalawa na lang ulit ang kalamangan ng home team. Sa play na to, pinangat muna ni D'Lo si Vando para lumuwag ang depensa sa loob ng paint. Ang problema lang, hindi kaagad dito kumagat si Siakam. Tamang tingin muna siya kung anong mangyayari. So ayan, kung mapapansin nyo, nakapwesto na si AD, kaya ibinigay na kaagad dito ni D'Lo yung bola sa kanya. Pero katulad ulit ng kanina, dinouble team ulit ng Toronto Raptors itong si AD. Ganyan nila nire-respeto ang opensa ng isang Anthony Davis. Dahil nag-help defense nga dito si Pascal Siakam, naiwan si Vando. Kudos kay AD, mga idol, kasi kahit nabantay sarado siya dito, alam niya pa rin kung anong mas maganda o makakabuti sa team nila. Instead na ipilit, ibinigay na lang dito ni AD yung bola kay Vando, knowing na wala nang bumabantay sa kanya. Jarred Vanderbilt with a two-handed slam dunk. Easy 2 points para sa LA. Sa last 2 minutes ng third quarter, Los Angeles Lakers turning defense into offense. Bale si RJ Barrett dito ang may hawak ng bola. So yan, matapos mag-cut ni Siakam, without hesitation, pinasahan agad to ni RJ. Great read to by Wood kasi nakita niya kung anong gustong gawin ng Toronto.
Matapos dito makuha ni D'Lo yung bola, nag-coast to coast na siya dahil sa bilis hindi siya napigilan ni RJ Barrett, D'Angelo Russell, Lazy Rap and Lazy Rin. Dahil sa 12-2 run na ginawa ng Lake Show, napatawag na lang tuloy dito ng timeout ang kupunan ng Toronto Raptors. Ang napansin ko lang sa laban na to, mga idol, pag talaga maganda ang rotations, walang duda na malakas ang LA. Basta tamang tao o lineup ang magkakasama sa loob ng court, marami silang papahirapan. Rotation is the key, ika nga nila. By the way, natapos nga pala ang laban na to sa score na 132-131. Nakuha ng Lake Show ang panalo laban sa Toronto Raptors. Para sa mga hindi nakapanood ng laban na to, pinangunahan ni Anthony Davis ang opensa ng Lake Show matapos umiscore ng season high 41 points. Samahan mo pa yun ng 11 rebounds, 6 assists at 1 block. Nakapagtala naman si LeBron ng panibagong double-double sa laban na to with 22 points, 12 assists, 5 rebounds, 1 block at 2 steals. 14 points, 4 rebounds, 1 assist, 1 block at 1 steal naman mula kay Christian Wood. 13 points, 1 rebound, 1 block at 1 steal para kay Cam Reddish. Samantala, umiscore naman ng 11 points each sina D'Lo, Austin at Taurean Prince. Kay mga idol, anong masasabi niyo sa performance na pinakita ng Lake Show kahapon kontra dito sa Toronto Raptors? Magkomento lang dyan sa may comment section at babasahin natin yan. Maraming maraming salamat sa suporta nyo, mga kasolid. It's your boy King John. I'm out.